Mitoy Yonting kinuhang host ni Vic Sotto sa Eat Bulaga. Abot langit ang pasasalamat ng dating The Voice champion. Isang bagong kabanata ang nagbukas para kay Mitoy Yonting matapos siyang personal na kunin ni Vic Sotto bilang host ng longest running noontime show na Eat Bulaga. Ang dating grand champion ng The Voice of the Philippines ay masayang masaya sa natanggap na oportunidad at labis ang kanyang pasasalamat sa pagbabalik sa telebisyon. Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi ni Mitoy ang kanyang tuwa at pagkabigla nang matanggap ang tawag mula kay Vic Sotto. Hindi ko talaga inaasahan ito. Sobrang saya ko na nagbigay ng ganitong pagkakataon. Lalo na't galing ito kay Bossing Vic Sotto na isa sa mga haligi ng industriya, ani ni Mitoy. Matandaan, naging viral ang kamakailan ng balitang tungkol sa pagtatrabaho ni Mitoy bilang construction worker dahil sa epekto ng pandemya sa industriya ng entertainment. Marami ang nahabag sa kanyang sitwasyon, ngunit sa kabila nito nananatili siyang matatag at positibo sa kabila ng pagsubok. Si Vic Sotto naman ay nagbigay ng pahayag tungkol sa kanyang desisyon na kunin si Mitoy bilang bahagi ng Eat Bulaga family. Matagal na naming hinahangad si Mitoy, hindi lang dahil sa kanyang talento sa pagkanta, kundi pati na rin sa kanyang kababaang loob at sipag. Alam kong malaki ang maitutulong niya sa show at tiyak na magugustuhan din siya ng ating Dabarkads. Naging mainit ang pagtanggap ng mga tagahanga kay Mitoy sa kanyang unang araw bilang host. Ang kanyang natural na karisma at pagkapatawa ay agad na nagbigay ng bagong sigla sa programa. Nagpasalamat si Mitoy sa lahat ng sumuporta at nagdasal para sa kanya. Ang Panginoon talaga ay hindi nagpapabaya sa lahat ng mga ito. Taos puso ako nagpapasalamat sa Eat Bulaga family, kay Bossing Vic at sa lahat ng sumusuporta sa akin. Muling ipinakita ni Mitoy Yonting sa kabila ng anumang pagsubok, basta't may determinasyon at pananampalataya, laging may liwanag na rarating. Ang kanyang paglalakbay mula sa pagkapanalo sa The Voice hanggang sa bagong oportunidad sa Eat Bulaga ay isang kwento ng inspirasyon at tagumpay.